Ito pala yung Twin Lakes guys. Ayan. I love Tuy. Nandito na tayo guys. Maasahang responsableng pag-asenso. Tuy, Batangas. Tayo ngayon sa Tuy, Batangas, no? Ito yung sign na nakalagay dito. Pag yung kalsada niyan ay dinediretso natin, papunta yan ng ah, Nasugbu. Pag kumanan ka doon sa may circle, may circle dyan sa may unahan, paahon naman yan ng Tagaytay. Pero pag dinediretso mo yan sa may circle, ay diretso naman yan ng Nasugbu proper, Ternate, no? Pabalik ng Naic Cavite. Dito naman sa harap, padiretso ay papunta yan ng ah, Tuy proper. Ito sa gilid natin, ito, itong daan na to. Ito yung papunta ng Balayan Bay. Ayan, meron din daan dyan padiretso ng Batangas City. So itong Tuy ay isang maliit na bayan lamang dito sa Batangas na dati itong kabilang ng Balayan, ng bayan ng Balayan. So dito ay kakaliwa daw tayo. Ito na yung ah, munisipyo ng Tuy, Batangas. Ayan, silipin lang natin kung ano yung itsura ng kanilang munisipyo, no? Ayan. Maliit lang, wala kang makikita mga matatayog na building dito, pero kagandahan sa lugar na to ay talaga namang napakalinis. Pamahalaang bayan ng Tuy. So ito na yung kanilang munisipyo. Tapos may building doon na ano, puti. Ano ba yung puting building na yon? Ah, silipin natin. Tuy Vocational High School. So ito ang Tuy Vocational High School. So napakaganda ng kanilang munisipyo. Maliit lamang, tahimik. Ito yung mga bayan na talagang mataas ang potensyal pagdating sa mga turista dahil nga tahimik. At malapit na rin ito sa dagat, no, ito sa Batangas, no? Papunta na Balayan. Ayan, ito yung munisipyo ng Tuy. Ayan, pamahalaang bayan ng Tuy, lalawigan ng Batangas. So, ayan. Diretso na tayo at aakyat tayo ngayon ng Tagaytay. So, nandito na tayong muli sa junction kung saan tayo nagpalipad ng drone kanina. Ito yung H M Fuel Station. Ayan, oh. So ito yung uh, babaybay natin papunta ng Tagaytay. Pag dinire-diretso natin to, doon sa unahan lang makikita natin yung isang circle doon. Ah, pag dire-diretso tayo, papunta yun ng Nasugbu, Ternate, Naic, Cavite. So yun yung lusot natin noon. Pero dito sa may circle ay kakanan tayo, papunta naman ng ah, Tagaytay. Kalawak at kaganda, aspaltadong aspaltado, makinis na makinis sa mga kakalsadahan. Dito sa Tuy. Simula dito sa Tuy, papunta ito ng ah, Tagaytay, no? Tagaytay City. Napakagandang kakalsadahan dito. Ayan, nandito na ulit tayo sa may junction, no? Ayan yung uh, circle. Diyan, pag dumire-diretso tayo dyan, ay papunta yan ng Nasugbu, Ternate. Ayan yung sign, may takip lang na ano, dahon na yan, no? Ternate, Nasugbu, Manila, Tagaytay pag kumanan ka, Manila, no? Nasugbu at saka Ternate, yung padiretso. Dito tayo sa may kanan, papunta ng Tagaytay City. So, mula dito sa circle, uh, sa junction ng Tuy, ah, sa mga mahigit kumulang uh, isang oras na takbuhan, mararating na natin yung Batangas, ah, yung ano, no, yung Tagaytay City. Ayan, makikita natin dito, napakalawak pa rin ng kalsadahan. Then napakaganda yung bundok na sa harapan natin. Ayan, wari ko, ayan na yung Mount Banoy, no? Dito sa Nasugbu, Batangas. I think Nasugbu o ano ba nakasakop dyan sa Mount Banoy, no? Calaca. O hindi tayo sure. Naakyat na rin natin noon yan. Kasama natin si ano, no, Johnski Motovlog, no? Correction pala, yung magandang bundok dyan na mataas, hindi pala Mount Banoy, no? Mount Banoy tuloy nasabi ko. Mount Banoy sa Batangas City pala yon. Yan ay Mount Batulao, no? Mount Batulao ang matayog na bundok na yan. Napakasarap mag-ride dito dahil nga sa napakaganda ng kakalsadahan. Ayun, oh, bili na. Busina lang, two times. Puto, special puto, turon, lumpiang gulay. Ang galing, oh. <laughs> Sir. <laughs> Ang galing, oh. Naglalako sila ng mga kakanin, puto, lumpia, turon. So, nakakotse. Guys, it's already five twelve na ng hapon. So, medyo padilim na. Kaya medyo happy tayo ng konti ngayon at gusto natin maabutan na may konting araw pa pagdating sa Tagaytay. Kung kakayanin natin, no, para makapag-drone shot pa tayo dun sa Tagaytay. <laughs> Pero mukhang atrasado na yung kanila ang nung ating, ating dating dun. Dahil nga kita nyo naman, medyo dumidilim na. Kaya babakbakin na natin to ng medyo Hindi naman kabilisan, no? <laughs> Sigurado yan, takip silim na tayo kung makakarating ng Tagaytay. Or baka wala na talagang araw. <laughs> Yung kalsada na talagang mapapasarap ang rides mo dito. Woohoo! C B one thousand, no? Mapapahagod ka talaga dito dahil napakaganda ng mga kalsada rito. Medyo padilim na po. <laughs> At dito, ramdam na natin yung lamig ng Tagaytay. Nanunuot na sa balat ko yung lamig ng hangin habang tumatakbo tayo. Kasi naka-jersey lang tayo, tapos uh, uh, ano tayo sa loob. Yung panloob natin is dry fit lang na t-shirt. Tapos yung jersey na air cool. Kaya sobrang lamig. Pumapasok sa balat ko yung lamig. <laughs> Dumidiin sa buto. <laughs> Grabe. Sa unahan lang, ay ayun na yung arko na makikita natin itong uh, Nasugbu Tagaytay Road. Itong binabaybay natin, ito yung Nasugbu Tagaytay Road. Ayan. So dito na tayo sa mismong arko. Ito na yung arko. Pag kumanan tayo dyan ay papunta naman ng Tagaytay na yan. Ah, ng Diokno Highway, papuntang Calaca, ah, Lemery. So yan. Ito yung arko na ano, maligayang paglalakbay. Ito yung arko ng Nasugbu. No? Ito yung binabaybay natin is Nasugbu, Tagaytay Nasugbu Highway. Tapos meron pakanan dyan na ito. Yung pakanan na yan ay ang Diokno Highway. Papunta naman yan ng Calaca, Lemery, Agoncillo, Batangas. Pwede rin dumaan dyan. At meron din lusot dyan doon sa pinanggalingan natin sa Tuy. Pagdating mo doon sa may junction ng Lemery ay kakanan ka lang. At dyan din yung way papunta ng uh, Fantasy World. Finally guys, nandito na tayo sa part ng, ng kahabaan na marami na mga pasyalan. Ayan na, dito sa gilid na to. Ito yung mga sikat na pasyalan dito sa kahabaan ng Tagaytay Nasugbu Highway. Ayan, medyo matao na ngayon. Ah, Twin Lakes, ito pala yung Twin Lakes guys. Ayan.
Sir, ayan oh. Woohoo! Twin Lakes, napakaganda ng view dito. Tanaw natin yung Taal Volcano sa baba. Sa ngayon eh, hindi natin masyadong maaninag gawa nga nung kapal na ng hamog. Sobrang lamig patay. <laughs> So this is ah uh, Tagaytay guys. This is Tagaytay, Tagaytay look like sa dapit ah, hapon na gabi na, no? <laughs> Hindi ko mapigilan sarili ko na tumigil dito, ito sa baba. Ito yung napakagandang view dito. May view deck dito, isang parking lot tapos may view deck. Ayan yung napakagandang ano, tanawin dito. Pagkalampas lang to ng Twin Lakes, kung galing tayo ng <gasps> na, ah, Nasugbu, o kung galing tayo ng mismong Tagaytay, ay bago makarating ng Twin Lakes. Ito naman yung Teppanyaki, Tagaytay Taal, no? Ayan, no. So ito yung Taal Volcano. Tapos ayan yung magandang subdivision dun sa baba. Napakaganda. So hindi tayo sure kung maaninag nyo pa kung gaano kaganda dyan sa baba. Yun, nung madilim na. Sobrang ganda, ano po? <laughs> Taga saan po kayo, tay?
Cavite pa.
Cavite pa kayo. Ako din, Carmona ako.
Kalapit lang, G M A.
Ah, taga Jimmy kayo. <laughs> Saan ka pa galing yan?
Sa T V. T V.
Ah, sa Tiwi. Ah. Ayan guys, yun nakikita nyo dyan sa ating drone shot. Medyo madilim na nga lang, pero maaninag pa naman sa ating drone. Ayan po yung Twin Lakes. Napakaganda, no? Ayan na. Puno na ng mga, mga colorating ilaw dito sa Tagaytay kapag ganitong oras na, no? Oh, almost seven na ng gabi. The most well-known Skyranch, no? Ang pambansang galaan dito sa Tagaytay. <laughs> Napakaganda nito. Ayan yung Ferris wheel nila, oh, nag-iilaw-ilaw sa gabi, oh. Ayan. Skyranch Tagaytay. Ayan. So, swak na swak to para sa mga nagdi-date, mga bata, pamilya, no? Napakaganda dito sa loob ng Skyranch. Kasi doon sa tapat may ano, picturan yung ano, parang prayer hand.
So kung gagawin nyo yung itong rides na ginawa natin ngayon, tsak na tsak ako na hindi kayo mag, uh, mabuboring sa ruta na ginawa natin ngayong gabi. Ah, ngayong araw, no, ginabi na tayo ng uwi eh. So try nyo Tagaytay, Tuy, Balayan or Calatagan. Maraming mga beach dyan. Hindi lang tayo umabot dun sa mga beach area ng Calatagan at uh, Balayan Bay. Pero kung gusto nyo ma-explore yan, napakagandang lugar yan sa Batangas, Tuy, uh, Calatagan, no? So hanggang dito na lang yung ating uh, rides for today. Ang inyong manlalakbay, Dhodz Egnever, no? Babus!